Welcome to Teacher Helen's Virtual Classroom. Magandang araw! Ngayon ay may bago tayong pag-aaralan at ito ay may pamagat na pagkakamali ko, itutuwid ko. Handa na ba kayo mga bata? Bago tayo magsimula, ay magbalik-aral muna tayo. Ano ang gagawin mo sa sitwasyong ito para maipakita ang pagiging mahinahon? Namamasyal kayo ng iyong nakababatang kapatid sa mall. Bigla ninyong naramdaman na yumayanig ang paligid. Ano ang inyong gagawin? Tama! Isagawa ang duck, cover and hold o pumunta sa ligtas na lugar upang maging ligtas mula sa lindol. Isa pang tanong. Ginulat ka ng iyong kapatid at sa iyong pagkagulat ay nasabihan mo siya ng hindi maganda. Ano ang iyong gagawin upang kayo ay magkabati? Tama! Humingi ng sorry at pasensya at sabihan siya sa mahinahong paraan na huwag ka na niyang gugulatin sa susunod. Minsan ay may mga pagkakataong nakagagawa tayo ng pagkakamali at nakasasakit sa damdamin ng ating kapwa nang hindi natin namamalayan. Nangyari na ba sa iyo ang ganito? Maaari mo bang isalaysay sa klase ang iyong karanasan? Basahin natin. Ang parol ni Carla. Nagmamadali si Carla sa pagpasok sa paaralan. Masayang-masaya siya sapagkat natapos na niya ang kanyang proyektong parol. Katulong niya ang kanyang buong pamilya sa paggawa nito. Habang bitbit niya ang parol, ay nasagi siya ng isang batang nakikipaghabulan sa kaklase nito. Dahilan upang mapahagis ang bitbit na parol ni Carla at nasira ito. Halos umiyak na si Carla sapagkat mahuhuli na siya sa kanyang klase at nasira pa ang kanyang proyektong parol.
Naku, paano na iyan? Wala na akong ipapasa kay ma'am, himutok ni Carla. Pasensya na, hindi kita napansin kasi naghahabulan kami, paumanhin ng nakasaging bata. Nang araw ding iyon ay magkatulong ang dalawang bata sa pagbuo ng parol ni Carla. Magkasama nila itong ipinasa sa guro at naging magkaibigan pa silang tatlo. Talakayin natin. Sagutin ang mga sumusunod. Ano ang nangyari habang naglalakad si Carla patungo sa kanyang silid-aralan? Si Carla ay nasagi ng dalawang batang nagtatakbuhan at nasira ang kanyang proyektong parol. Kung ganito ang iyong sagot, tama ka! Pangalawang tanong, tama ba ang ginawang paghingi ng paumanhin ng bata? Tama! Dapat humingi ng paumanhin at magsorry kung may nagawang mali sa kapwa. Pangatlong tanong, kung ikaw si Carla, ano ang sasabihin mo sa nakasagi sa'yo? Kung ako si Carla, ay sasabihan ko ang mga bata na mag-ingat sa susunod at magpasalamat sa pagtulong sa akin upang maayos ang aking proyektong parol. Unang gawain. Pag-aralan natin ang chart. Gawin ito sa iyong kwaderno. Sa unang hanay ay ang mga taong nasaktan o nagawan ko ng pagkakamali, katulad ng aking kapamilya, kaibigan, kaklase at kalaro. Sa pangalawang hanay naman ay nagpapakita ang pagkakamaling nagawa sa kapwa. At sa pangatlo ay ang mga paraan ng pagtutuwid sa naging pagkakamali. Sagutin ang mga tanong. Ayon sa inyong mga sagot sa unang hanay, sino ang mas madalas na nagagawan mo ng pagkakamali?
Alin sa mga ito ang pare-parehong pagkakamali na madalas na nagagawa? Sang-ayon ba kayo sa paraan ng pagtutuwid sa pagkakamali na ginawa mula sa mga sagot ng bawat pangkat? Ipaliwanag ang iyong sagot. Alin sa mga sumusunod na salita o pangkat ng mga salita ang ginagamit ninyo kapag kayo ay humihingi ng paumanhin? Lagyan ng check ang iyong mga sagot. Narito ang mga pamimilian. Narito ang mga tamang sagot. Kung ang mga ito ay iyong mga sagot, tama ka! Sinasabing normal lang sa isang tao ang magkamali. Subalit ang pahayag na ito ay hindi natin dapat abusuhin. Nararapat itong gawing panuntunan upang maiwasan ang pagkakamali at makasakit ng damdamin ng ating kapwa. Ang paghingi ng paumanhin ay isang positibong kaugalian na dapat makasanayan ng isang bata. Dapat ding isapuso at isabuhay ang mga natutuhan sa pagkakamaling nagawa upang maiwasang makasakit ng kapwa at hindi na ito maulit pa. Pangalawang gawain. Suriin ang sumusunod na pangungusap. Lagyan ng check ang iyong sagot. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Basahin natin ang mga nasa unang hanay. Una, humihingi ako ng tawad kapag nagkakamali ako. Pangalawa, nakagagawa ako ng pagkakamali sa aking kapwa kahit hindi ko sinasadya. Pangatlo, nagpapatawad ako sa taong nagkasala sa akin. Pang-apat, ginagamit ko ang salitang sorry ng bukal sa aking kalooban. At panglima, inaayos ko agad ang tampuhan naming magkakaibigan.
Lagyan ng check ang mga hanay na may nakasulat na palagi, paminsan-minsan at hindi ko ginagawa. Pagkatapos gawin ang chart, ay basahin ang iyong mga sagot sa harap ng klase. Para sa Lesson two ng araling ito, ay hanapin ang link sa description ng videong ito na makikita sa Teacher Helen's Virtual Classroom YouTube channel. At dito na nagtatapos ang ating aralin. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!